Wala ka na naman bang maisip na uulamin mamaya? Why not itry mo naman itong tilapia recipe na isi-share ko sa inyo? Simpleng-simple lang ang pagpe-prepare at pagluluto nito, kaya sure akong kayang-kaya mo din itong gawin. Huwag na nating patagalin pa. Simulan na agad natin. Hihiwain ko lang muna dito yung ipapalaman natin sa ating tilapia. Magpipino lang ako dyan ng three cloves ng bawang. Maghihiwa din tayo dyan ng white onion. Pwede din naman po dito ang red onion. Sunod ay itong luya na magpapatanggal ng lansa sa ating tilapia. Pipinuhin lang din natin ang hiwa niyan. And last ay itong mga kamatis na tinanggalan natin ng buto at hihiwain din ng pino. Once ma-prepare na natin lahat, ay pagsasama-samahin lang natin sa iisang bowl itong mga hiniwa nating gulay. Kung may gusto pa po kayong idagdag dyan, go lang po tayo. Maglalagay na din po tayo dyan ng paminta at asin pangpalasa. And last ay maglalagay tayo dyan ng maliit na sachet ng sinigang mix. Isa din po kasi ito sa magpapatanggal lansa ng ating lulutuing tilapia recipe. Kapag nailagay na lahat, ay halu-haluin lang muna natin yan. Next naman natin gagawin is papalaman na natin itong tilapia na nabili natin. Bale, hinugasan na natin itong tilapia at pinahiwaan na din natin yan sa tindera para malagyan natin ng palaman ang loob nito. Nasa ninety pesos po pala ang bili natin sa dalawang tilapia, guys. Di ko na nga po nagawang tumawad pa. Iniisip ko na tulong na lang natin yan sa mga tindera ng isda, di ba? Matapos nating mapalamanan ng gulay itong mga isda, ay atin naman itong babalutin. Dito po ay maglalatag muna ako ng lemongrass or tanglad sa Tagalog. Next ay lalatagan ko naman yan ng pechay na siyang magsisilbi nating pambalot sa ating tilapia. Dapat po ay medyo malaki ang dahon ng pechay na bibili ninyo para mas maging maganda ang pagbabalot natin dito sa mga tilapia. Pagkalatag ng pechay ay ilalagay na natin dyan itong tilapia na pinalamanan natin. Then saka natin ulit takpan ng pechay para mas masecure natin ang both side nito. Kapag nakubera na natin ng pechay ang buong tilapia, ay pwede na natin itong talian gamit itong lemongrass na nilatag natin. Medyo higpitan lang po natin ang pagtatali para mas maging secure ang palaman na inilagay natin. Guys, kung sakali palang magugustuhan mo itong lulutuin natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na Delicious Tilapia Recipe. Maraming salamat po! Kapag natali na nating maigi itong mga tilapia, ay pwede na natin agad itong lutuin. Dito sa ating kawali ay ilagay muna natin dyan ang three fourth cup ng pangalawang pigang gata. Then maglalagay din tayo dyan ng asin at paminta. Guys, kung gusto nyo naman po na medyo tuyot na sabaw, wag na po kayo maglagay ng pangalawang pigang gata. Diretso kakang gata na po ang ilagay ninyo. Lagay na din natin dyan itong mga tilapia na binalot natin. Then ilalagay na din natin dyan ang dalawang pirasong siling green at saka natin yan tatakpan at hayaang kumulo. Kapag kumukulo na itong niluluto, ay pwede na natin agad ilagay yung kakanggata dito. Takpan ulit natin yan at hayaang kumulo ng at least three minutes. After ng three minutes ay buksan ulit ito at paliguan natin ng sabaw itong binalot na tilapia.
Pakukuluan lang natin ito hanggang sa maluto ang pechay at tilapia dito. Bali, saglit lang naman po maluto ang pechay at tilapia, guys. Kaya hindi na natin ito dapat pa pinapatagal pa ng luto. Estimated ten to twelve minutes lang natin itong lulutuin. And once maluto na ang isda at pechay, ay pwede na po natin yung ilagay ang siling labuyo para mas nakakaganang kumain. Lulutuin na lang natin yan ng huling isang minuto at pwede na natin itong hanguin at iserve. O, di ba guys? Napakadali lang namang lutuin itong ating tilapia recipe. Bukod sa napakadali, ay napakasarap din ito syempre. Kaya itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na ding magluto nito.